Opo, may bayad na po. Ha? Binayaran ko na po. Magkano po yung ano na yan? 100, eh, 115 po lang binayaran ko.
Po, hindi pa po kasama yung smoke, yung 25.
Ah, di kasama pa. Okay, sige, bayaran ko.
Few moments later.
Ah, alat. Check time tayo, mga katukad friends, nasa alas 12:20 na. So umalis ako kanina doon guys, alas ano, alas 9. Pagkatapos mainabot na ako guys dito ng alas 12:20 na. So dumaan muna ako dito guys sa ano, sa Dasma. At mayroong karinderya dito, dito ako kumain. At yun nga, na medyo ano guys, medyo malabo yung aking pagkakuha ng ano kasi ano, kontra sa ilaw, sa liwanag. So ngayon magpapahinga muna ako konti ng ano, konti lang guys para ano, hindi naman gaano na mag ano, hindi naman gaano mamadali yung aking ano customer na magkabit ng spoiler. So yung kanina, kumuha kanina doon sa Banawe ng ano, ng spoiler para ikabit ko doon sa may Laguna. So dito ako dumaan guys sa may Dasma para pagdating ko doon sa may Carmona kasi nandoon naman yung anak ko. Nakilala niyo naman guys yung ano, yung kakabitan ko ng spoiler. So Magpapatulong na lang ako guys sa ano, sa anak ko, para meron tagakabit. Mga ilang minuto lang, maalis na ako mamaya. Nakaparada yung aking ano, yung aking motor doon sa may dulo. Doon sa may dulo. Pahinga-hinga muna tayo ng konti guys. Ganito yung gustong-gusto ko mga katukad friends pag ako nagbabiyahe. Yung wala nang istorbo na pag gusto kong huminto sa isang tabi at gusto kong kumain. Kung ano man ang makita ko guys sa mga kalsada. Yun ang gustong-gusto ko, kaya gusto ko magmotor. Dahil pag ako may nakita guys na ano na pwedeng kainan, talagang hihinto at kakain talaga ako. Makakapagpahinga ka pa. Kahit na ano, kahit na 5 minuto lang guys ang ating ipagpahinga dito para bumaba yung ating ganda rito guys, oh. Sa may lugar. Ayan, oh. Yung karinderya ay na sa kabila. Tapos ito yung kalsada papuntang Carmona. So, madalas naman ako dito guys na pumupunta, pero ayun nga, first time ko lang na ano na huminto dito para kumain kasi nga tanghali na. Ay, mahirap na rin guys na mag ano, mahirap na malipasan ng gutom. Yun nga, sabi ko nga na hindi naman nagmamadali yung aking customer. So, masarap kasi magpahinga guys sa mga ganitong lugar. Mayroon pa siya guys sa Kamatsilid. Masarap doon guys na ano, taniman ng mga gulay. Ganyan na ganyan guys yung aking pangarap sa buhay na magkaroon ng ano, na sariling lupain. Yung pwede ka na magtanim ng kahit ano mong gusto na gugulayin o kaya mga ano, mga puno katulad ng mga saging, kung ano yung mapapakinabangan ng mga dapat mapakinabangan. Naalala ko nga. <coughs> Naalala ko nga pala guys kanina.
Nabunggo to kanina. Etong dara kong spoiler kanina. So sana naman hindi nagkaroon ng damage guys, kasi mahirap magkaroon ng damage. Kasi mabuti man lang sana mga katukad friends kung nasa Banawe lang tayo at malapit lang tayo doon. Eh napakalayo ng ating pinagdala nito. Ano pa? Laguna pa. Tinapahin to ako mga katukad friends, eh, no? Bali nakita ko, paputol na yung ano niya. Oh, mabuti nakita ko siya. Nakaladlad na pala guys. Etong ano na to mga katukad friends, itong spoiler na to, pang ano to, pang Montero. Grabe. So yun nga lang, maalikabok dito guys. Pag ano. Kaya sana, siyempre nakita ninyo. At meron na tayong 5 minuto guys na ano, na pinagpahinga. So ano tayo? Ayoko muna umalis. Pahinga-hinga muna ako dito guys. Maalikabok nga lang dito guys kasi yung kalsada bagong gawa. Kaya maalikabok. At ito nga pala mga katukad friends na dala ko na spoiler. Ang puhunan nito 5,000. Tingnan ko na lang mamaya ng labor kahit na 1,000 kasi siyempre yung ano, yung biyahe natin tapos yung pagtatrabaho natin nun, kailangan mas 1,000. Tapos kasama na rin yung pamasko doon guys. <laughs> Apo, nagbayad na po.
Sa mismo daw po yung sa mismo.
Ha? Binayaran ko na po. Magkano po yung ano na yan? 100, 115 po lang binayaran ko.
Hindi pa po kasama yung mismo 25.
Ah, di kasama pa. Okay, sige, bayaran ko po. So ayan guys, lumapit sa akin yung isang babae. At nagbayad nga ako kanina doon. So hindi pa raw kasama yung orange daw. So babayaran natin.
Salamat po ah. Subscribe na lang. Katukad Vlogs. So ayun. Nakakatuwa naman guys kasi nga pinuntahan pa ako ng babae. Mabuti nga kamo, hindi pa ako umaalis. So sabi ko nga 5 minuto pa bago ako umalis. Tama-tama, hindi pala nalis yung sa soft drinks na 25 pesos. So, binayaran natin guys, siyempre. Kailangan, kailangan yon. Kasi sabi ko nga, business is business. So, kailangan natin bayaran. So, meron tayong 10 minutes guys na pinagpahinga ko dito. So, maaari na tayong umalis. So, let's go guys. Punta na tayo. Update ko kayo mamaya doon sa aking gagawin doon sa may Laguna. Laguna pa tayo. At medyo malayo-layo pa mga katukad friends yung ating pupuntahan. Pero pa dahan-dahan lang muna tayo guys. Huwag tayo masyado magmadali. So madali lang naman si ikabit itong spoiler eh. At nandito na ako guys sa Carmona, dito sa may anak ko. At napadala ko dito kasi hindi ko kasi guys alam yung ano. Patay na. Hindi ko kasi alam guys yung ano, yung lugar doon sa Laguna. Ang nakakaalam na yung ano ko, yung anak ko. Kaya pagpapasama ako. Tapos si tama-tama naman eh kung kasama siya, siya na yung tagahawak lang para ako naman yung magkakabit. Babarnahan pa kasi yung guys eh. Dahil sa ako'y pauwi na mga katukad friends, makikita natin guys yung ano, yung magagandang mga pabahay doon sa taas ay no. Pababa nga to, pero patanaw na tanaw guys yung mga pabahay doon sa taas ng bundok.
<laughs> Pababa, pababa siya. Okay. Ayan guys, oh. Kita na yung magagandang tanawin doon sa dulo. Pababa to guys, oh. Pababang pababa na, oh. Siyempre pauwi na tayo mga katukad friends, kaya pababa na. Kanina ay pag-apunta natin dito, paakyat siyempre. Ayan. Grabe. Pababang pababa siya. Oh, natibag siya guys. Stop muna ako dito guys. Ay, nak.
Bye-bye na mga katukad, hanggang dito na lamang ang video na to at maraming maraming salamat muli sa inyong suporta. Yun, maraming maraming pong salamat sa inyo. At paki-subscribe na lang mga katukad friends at pakipindot ng notification para lagi tayong updated.